Sa gitna ng kaliwa't kanang issue at anomalya sa mga flood control project, muling nanindigan si D P W H Secretary Manny Bonoan na wala siyang kinalaman sa anumang korupsyon sa infra- infrastructure projects ng pamahalaan. Sa ambush interview sa Kamara, nilinaw ng kalihim na nasa kapangyarihan ng Regional District Office ang, pa- ang pamunuan ang mga proyekto. Tanging trabaho ng kalihim ang tignan at imonitor ang status ng isang proyekto. Aminado naman ng kalihim na sa ganitong paraan na ilulusot ang iligal o talamak na katiwalian. Muling nagbabala si Bonoan, nakakasuhan ang lahat ng mga mapapatunayang nanamantala sa pondo ng bayan sa pamamagitan ng flood control project at iba pang proyekto.
I don't tolerate this kind of uh, attitude. That's why I'm filing all the charges against anybody who, is, who are involved actually in these uh, ghost projects that had been uh, discovered by the president. Oh, it's actually under the authority of the district offices or uh, district offices who implemented the project. That's why I initially I put them into floating state status, and then and then today I think I uh, I issued the uh, preventive suspension.
Si Secretary Manny Bonoan.